Ang target nila ay yung limang binanggit natin. At ito na nga si Pastor Apollo Quiboloy yung kanilang isusunod. Bagamat yung issue naman nila ka Eric ay hindi naman konektado dito kay Quiboloy, pero pinipilit nila na yung SMNI ay kay Quiboloy. Kaya parang pati si Quiboloy ay gusto nilang kasuhan dahil saan? Dahil paano? Anong ikakaso nyo kay Quiboloy? Tapos ito pa ha, nakakatawa nito, itong mga Makabayan Bloc na ito, sinasite yung kanyang kaso sa Amerika kung hindi ba naman mga tanga tong mga to. Kaso niya yun sa Amerika. Problema niya yun sa Amerika. Galit kayo sa Amerika. Sabi niyo tuta ng kano, tuta ng kano. Tapos ngayon, yung kaso niya sa Amerika, yun yung sinasite nyo para habulin siya. Kung di ba naman kayo mga tanga. Bakit hindi nyo utusan yung mga tao nyo rito sa Pilipinas na mag-file ng kaso sa Pilipinas para magkaroon ng kaso si Quiboloy na Filipino citizen sa Pilipinas? Bakit kailangan siyang magpunta sa Amerika? Eh, mga gunggong pala talaga kayo pare-pareho. O, sige, play natin to. Yung mga ano diyan, yung mga Makabayan <laughs> Bloc ay gusto nang pahabol si Quiboloy. Tingnan natin kung mahabol nila si Quiboloy. Play!
Pinahabol na rin ng ilang kongresista si Pastor Apollo Quiboloy. Kaugnay ng iniimbestigahan umano'y fake
Speaking of Quiboloy, before we proceed, I know this person and I'm a friend of this person's niece. And I know for a fact that 2025 is approaching and 2028 is just around the corner. Why am I saying this, mga bossing? Pastor Apollo Quiboloy ay merong member na napakalaki, milyon. Milyon ang member niyan sa buong mundo. Oo, so ang tawag dito, ang simbahan ni Pastor Apollo Quiboloy na Kingdom of Jesus Christ sa buong mundo ay milyon ang numero nila. They have the numbers. Do you think the senators, the national electionist, senators, president, senatoriables, and the local government in Davao, do you think na they will go after this person? This person is so powerful because marami siyang mga members. And every birthday nito ni Pastor Quiboloy ay umuulan ng mga politikong mga sipsip sa kanya. Oo, okay. And isa pa, Isa pa, mga bossing, ang ano to, sobrang lakas ng impluwensya nito, mga boss. Kaya nga hindi ito ginagalaw dito sa Pilipinas because they have the numbers. Ito, ang Kingdom of Jesus Christ, I'm sorry to say sa lahat ng mga members, pero para silang, alam mo yung para na silang kulto na pag may sinabi si pastor sa kanila, ay talaga namang ginagawa nila. So ako, naniniwala ako na sa Iglesia ni Cristo walang black votes. Block votes, yung BLOCK votes. Pero sa Kingdom of Jesus, meron pong block votes. Pag sinabi po ni Pastor Quiboloy na ito yung susuportahan natin, yun talaga yung sinusuportahan nila, which makes this person a very influential person in the land. So you can try harder, Makabayan Bloc, to go after Pastor Quiboloy. But I am telling you, ay nako, ito ang tingin ng mga kanyang followers sa kanya ay anak siya na Kristo. Itong mga followers nito, talagang ang tingin siya ay Diyos. Oh, subukan ninyong kantiin ito. Maniwala kayo, mapupuno <laughs> ng mga miyembro nila diyan sa kalsada, sigurado ako. Ay, grabe. Oo, I've been to Tamayong City. I've been to his prayer mountain. I've been to Davao. I've been to the kingdom. And ay nako, grabe. Literal yan, yung kanyang kingdom. Pagka alam nila na you are a delegate, pag pumasok ka dun sa gate, kung ano man yung hawak ng mga nagtatabas ng damo, bibitawan nila yon at yuyuko sila sa iyo. Ganun. Ganun sila katindi. I mean, ganun katindi ang kanilang pagmamahal at pagtangis dito sa kanilang pastor. Kaya ewan natin kung hanggang saan aabutin niya. But anyways, subok-subok lang, Makabayan Bloc.
Fake news ng SMNI. Pero sabi ng network, walang kinalaman dyan ang religious leader. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Kahit hindi umano opisyal ng SMNI,
Lahat ng mga presidentiables, lahat ng mga senador talagang pumupunta rito and asking for his endorsement. O, i-Google natin. Sige, tingnan nga natin kung gaano karami ang ano. Oh, alam nyo ba? <laughs> Oh, pasabihin ko na. Okay, Apollo Carreon Quiboloy is a close friend of Philippine President Rodrigo Duterte. He is the leader of Kingdom of Jesus Christ, which claims to have 6 million members.
6 na milyon ang miyembro niyan, mga bossing. Kaya this hindi siya equally powerful as the Iglesia ni Cristo, but probably pangatlo siya sa pinakamalaki ang numero. Unang-una ang Iglesia siguro, pangalawa ang <laughs> excuse me. Unang-una ang Katoliko, pangalawa siguro Iglesia, and then siya yung pangatlo. Para sa akin ha. Sa numero, eh hindi pa na, eh, alam mo naman, ang Katoliko, iba-iba naman ang isip yan. Ang Iglesia ni Cristo, sabi ng mga members nila, hindi na rin naman daw sila block voting. Pero itong ano ha, itong Kingdom of Jesus, 6 million members. According to ano ha, according to Wikipedia. Okay, let's play this again.
Bagamat itinuturing na honorary chairman si Pastor Apollo Quiboloy, ayon sa legal officer ng network, pinahahabol pa rin ng Makabayan Bloc ang religious leader.
Porke sinabi na meron na daw iba na nagmamay-ari, etc. Hindi pa natin nauungkat kung ano talaga ang role, no, ni Quiboloy dyan sa SMNI.
Ano ba kasing problema ng SMNI? Ha? Ano ba problema ng SMNI? Kung may problema ng SMNI, magsampa na kayo ng kaso sa NTC. Oo, kaya tanggalan nyo na ng prangkisa. Ba't nyo pa hinahabol si Pastor Quiboloy? Okay, let's say for example, siya may-ari niyan. So what? Ano ngayon? O, so let's say for example, naglabas ng statement yung kanyang mga reporter na ganito, ganyan. So, anong liability niya ron? Oh, the most na pwedeng maging ano niya, maging ano mo yun, yung hatol sa kanya is masara yung kanyang channel. Yun lang. So, ano pang problema niyo, Makabayan Bloc?
Binanggit pa nila ang mga hinaharap na kaso ni Quiboloy sa Amerika.
Conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud, and coercion. Tapos, sex trafficking of children at saka
Oh, so, ang sinasite niya ngayon, hinahabol nila si Quiboloy dahil may kaso daw ito sa Amerika. Teka, Gabriela Party List. Question, kayo ba ay congressman sa Amerika? Kasi may kaso siya sa Amerika. Kayo ay kongresista sa Pilipinas. Bakit niyo siya hinahabol? Bakit niyo sinasite yung mga kaso niya sa Amerika? Iyan o si Castro may kaso din yan. Si Satur Ocampo may kaso din yan. Ba't hindi mo muna habulin yung mga kasama mo dyan sa camera? Habulin mo yung mga kasamahan mo na may mga kaso ng kidnapping at pag-brainwash sa mga kabataan natin para gawing mga rebelde. Yun ang unahin mo. Wala kang pakialam sa kaso ni Quiboloy na isang pribadong tao sa Amerika. Kasi America's, ano yun, affairs yun ng Amerika. Mga putang ina ninyo, galit na galit kayo sa Amerika, pero yung kaso ni Quiboloy sa Amerika, gusto nyong mag-adhere ang Pilipino sa Amerika na galit na galit kayo, mga hinayupak kayo.
Hayop naman talaga tong mga gunggong na mga ano natin na ito. Hindi ba? Saan ka naman makakita ng ganyan? Oh, sabi nila, tuta ng kano. Galit kayo sa kano. Galit kayo sa VFA noon. Pero ngayon mayroon ng ano, EDCA, wala kayong imik. 'Di ba? Sinasabi niyo na patalsikin ng mga kano, ganun kayo noon. Tapos ngayon, may kaso si Quiboloy na isang hindi naman siya taga-gobyerno. Taxpayer naman to. Eh, nagbabayad nga ba ng tax yan? Hindi, may mga negosyo to that he's paying taxes with. Pero yung kanyang religious organization, tax-free yan eh. But anyways, for example, let's say, meron siyang nilabag na batas sa Amerika. Bakit galit na galit kayo? Amerikano ba kayo? Congressman ba kayo sa Amerika? Mambabatas ba kayo sa Amerika? Eh, pag pinatawag nila ako sa Congress, ano naman tatanong nila sa akin? Bakit mo sinabing bobo kami, ganon? May kaso din yan, no, si France Castro. Ba't hindi yan ang habulin mo muna? Tanungin mo sa kanya, ano mo pinagagawa mo sa mga bata noon nung makasama ninyo? Hindi alam ng mga magulang, minor de edad yun, bakit kasama nyo? Diba? Mga ipokrito tong mga hayop na mga ahas na ito eh.
Bulk cash smuggling, no? The government must immediately
Oh, bulk cash smuggling. Abay, syempre, marami nag-aalay-alay dyan eh. Eh, bakit yung cash smuggling ng Katoliko, di nyo tinitingnan? Yan, dami rin namang ikapu dyan. Wala kayong magagawa sa pera ni Quiboloy. Alam niyo kung bakit? Kasi ano yan, protektado siya ng batas. Hindi nagbabayad ng buwis yung mga religious ano groups. Oh, sige.
Extradite Quiboloy.
Sagot ng legal officer ng SMNI, tungkol lang sa umano'y fake news ng SMNI na may 1.8 billion pesos na travel fund ang House Speaker ang investigasyon ng Kamara. Wala raw kinalaman doon si Quiboloy.
Irrelevant yun. So that is in violation.
Which is true, gunggong talaga tong mga congressman na ito. In the first place, the reason why you are conducting an investigation in the Congress is because of their franchise, because you are questioning if their franchise is still valid because of their violations. Now, wala namang kinalaman si ano dun, si Quiboloy dun. Una sa lahat, he's just the honorary chairman. Hindi naman na siya may-ari sa kumpanya na yan. So, what's wrong? I mean, it just shows na talagang namimersonal lang itong mga komunista at mga aso na ito na may personal lang sila sa mga kaalyado ni Duterte. Well, again, you can try harder.
Sa rules ng House, and that is unconstitutional. This Your Honor, hindi naman si Pastor Quiboloy ang nakikialam sa operation ng SMNI.
Nagsumite na rin ng sagot ang kampo sa hiwalay na investigasyon ng MTRCB sa minsang naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa programa niya sa SMNI na ayon kay ACT Teachers Party List Representative France Castro ay pagbabanta sa kanyang buhay. Giit ni Castro, paulit-ulit ang banta.
Nangyari ulit.
Anak ng putya naman, no. Nagsampa ka na ng kaso sa korte, ano pang iniepal mo? Eh di antayin mo na na magiging desisyon nun eh. You're milking on it. O masyado nyo nang ginagatasan niyang at saka Castro naman, ang babaw nung sinampa mong kaso. Feeling mo naman yung sinampa mong kaso, mabubulok ng habang buhay si Duterte sa kulungan. Ay my goodness. Walang kwenta yung kaso kung ang dami nyo sinasabi eh, na si Duterte ganito, kriminal, pasista, magnanakaw. Eh bakit ang sinampa niyong kaso, grave threat? Tapos na ano lang niya yun, na incur lang o nagawa niya lang yun nung mga nakaraang buwan. Ang dami niyong inaakusa kay Duterte nung nakaupo pa siya ngayon. Hindi na siya nakaupo, ba't hindi kayo makapagsampa ng kaso ayon dun sa inyong mga ano? Ayon doon sa inyong mga inaakusa. O yeah, bakit grave threat lang ang kaya niyong isampa na kaso? Alam niyo bakit? Wala naman kasi <laughs> talaga kayong pwedeng ikaso sa kanila. Sinampa mo na yung kaso na yan, eh, binabanggit mo pa dyan. Oo, Diyos ko po. So talagang itong mga to, epal lang to at mga KSP lang ito. At ang pumapansin sa mga to, tingnan mo, kanina sino? Kanina TV5. Ngayon sino? GMA7. Siyempre, sabi ko nga sa inyo, yung mga komunista ngayon, may platform na sila, mainstream media. Tapos yung media na may ang platform ng mga pro-government, yun ang ipinasasara nila. Palakpakan natin ang mainstream media partnership with the communist. Oh, sige, tuloy.
No, noong November 16, may mga repetition na ganito ay ano ba talaga yung nasa guidelines. Ito ay may mga calibrated na mga penalty, hanggang suspension, etc.
Sabi ng SMNI, magsusumite sila ng position paper kaugnay niyan sa susunod na linggo. Nananatili namang nakadetene sa Kamara sina SMNI host Lorraine Badoy at Jeffrey Celiz matapos ma-cite in contempt. Para sa GMA
Palakpakan natin ang TV5 at ang GMA Kapuso for giving platform sa mga Makabayan Bloc na di umano ay <laughs> legal front ng CPP-NPA.